Oh, eto na.
Mainit ang gabi, ha?
Yes.
Oo, mainit ang gabi.
Oo.
<laughs> Pinagpapawisan ako.
Sige nga.
Sana mapalamig ko ang gabing ito.
Ako nga rin.
Sige nga. Sige nga.
<laughs> Oh, ito may kinalaman kina, ay, ito maraming fans ito. Daniel Padilla and Kathryn Bernardo.
Okay, great, yeah.
Hoy!
Kasi may nabasa ako sa Bulgar, oo, na ang sabi doon ay dinideny daw ni na Daniel and Kathryn na nagpunta sila ng Hong Kong.
Oh.
Okay.
Teka, hindi ba
Ay,
Inamin na.
kagagaling mo lang sa Hong
parang galing ka rin
Oo.
Kong? Oh.
doon.
Eh kasi, nung galing akong Hong Kong, nasa Hong Kong Airport ako, may
Teka muna, ano ginawa mo sa Hong Kong?
Oo. Sino
Basta ganito lang.
Magkalinawan muna tayo.
kasama mo?
Anong ginawa?
Christy Divine, tingnan lang natin, parang hapong-hapo ang ating kaibigan.
Oo.
Hindi
<laughs>
Para siyang kailangan natin bigyan ng balut.
ba para siyang
Ay, oo.
Oo, hindi ba? At saka talagang parang ito ang nagbakasyon na lalong tanlata.
Oo. At saan ka naman nakakita, Direk?
Oo. Pagod na pagod.
Magbabakasyon nag-iisa. Teka naman
Oo.
Oo nga.
muna.
May mission eh.
<laughs> Sa akin tuloy napunta.
Oo.
Dalawang bagay lang yan.
<laughs> Ano?
It's either kuripot or ikalawa, nandun na yung kabakasyon.
Feeling ko letter B.
Ay!
Ay! Oh. Oh, sige,
Tapos,
Kaya abangan po natin
Daniel.
hindi.
sa Hunyo.
Oh, go.
Sa Hunyo na po.
What about? Oh.
Oh.
Hindi, tapos, edi nakapila na kami. So, nakita ko si Jhong Hilario. Ayan.
Okay.
Okay, great.
Napakagaling na aktor at dancer.
Tapos nakita ko, may iba pa mga akong mga ibang nakita na baka hindi niyo naman kilala.
Sige, sige lang, go.
<laughs> Tapos, hindi, bigla meron dumating.
Try us, try us.
May dumating sa akin na mga kasabay ko sa eroplano.
Oh. Okay.
Nakapila na kasi kami. Tapos sabi niya sa akin, daming artista dito sa eroplano. Sabi, nandyan nga si Daniel Padilla, sabi sa akin.
Ah.
Ah, saan? Sabi ko, ayun, tinuro niya. Tapos nung tinuturo niya, sino dyan? Yung naka-hoodie.
Naka-hoodie, oo.
Ah,
Naka-hoodie.
Na sobrang nakaganon.
Okay.
Tapos parang kawangis nga.
Ay! Oh, kawangis.
Ano?
Kawangis.
kawangis.
<laughs> Kamukha.
Kawangis ka mukha.
Kamukha, di ba? Kawangis.
Plakaders.
Oo.
Oo.
<laughs> Natawa ka sa kawangis ko.
O, gagamit
Parang
Sa Biblia kasi yun eh, kawangis.
ni Direk Joey yan.
nilalang ng malikmata, no?
Ah,
Parang horror.
Sa Bible kasi yun.
Kawangis.
Oo, kawangis.
kawangis.
Oh, wag kang mag-idolize ng kawangis ko.
Kamukha.
Parang gano'n.
Ah, ganon. Oh, so, sabi ko, ay, parang siya nga.
Oh.
So, ako naman, dead man naman ako kung pupunta siya doon.
Pero sure ka ba? Nakita mo? Nakita mo siya nga ba? Siya nga ba?
Ay, yung girl nakita mo kasama.
Nakita mo si Catherine?
Meron isang girl na nandoon. Pero sabi ko, hindi ko nakita yung girl.
Naka-hoodie rin?
Hindi. Sabi ko doon kay lalaki, doon si kuya, kuya, sino kasama? Sabi niya si Princess. Sabi ko, sino ang Princess?
Ah, si Princess and
Punsalan?
Si Princess and I,
Revilla.
I.
sabi niya, ah,
Ah.
Si Catherine.
sigurado ka. Sabi ko sa kanya, sabi niya, oo. Sabi niya, tapos tinitignan ko yung lalaki, nahihiya naman akong lapitan, hindi ba kami close? Parang kita ko, parang siya nga. Yung lalaki, hindi ko lang alam kung kasama si...
Galing sila doon.
Si Princess.
Ayon sa kwento, si Kris Aquino nagbigay ng plane ticket nila papuntang Hong Kong.
Oh. Ah.
Bilang balato dahil dun sa
Oh.
Maari.
pagsama sa
Dahil
Ah,
Sister Raka.
tanggapin natin ang katotohanan, nakapag-contribute ang laki ng following ng
okay. Yes.
Kita, oo.
dalawang ito sa
Oo, yung
That's true.
kanilang pelikula.
That's true.
So siguro,
Okay.
KathNiel.
Correct, correct.
Consuelo de Bobo, binigyan naman ng ano.
Oo. Oh, siguro naman, syempre wala naman masama kung magmamasyal lang naman ng mga bata doon, baka
Diba? Naman, oo.
Oo.
Pero ba't
nag-Disneyland lang.
May iba bang kasama?
naka-hoodie?
Ha?
Ba't naka-hoodie?
As in, tagong-tago hindi, kasi nakaganyan talaga siya all throughout.
Naka-shades ba?
Tapos sabi ko,
Baka naman kawangis lang nga, hindi
Oo.
<laughs> kaya nga hindi ko sure.
naman siya.
Eh, pero meron.
Naalala mo si Ejay Falcon doon
Ano
<laughs>
sa Boracay?
yun? Oh, nay.
Ayaw din lumakad ng hindi naka-hoodie, naka-shades pa.
No.
Sa Boracay,
Sa
Nagtatago.
naka-hoodie.
Boracay, nung tanggalin niya yung hoodie niya at saka yung shades, wala naman. Wala, parang wala lang naman.
Parang <laughs> Nakakilala.
Naman. Wala naman lumapit.
Pero eto meron naman, oo.
Hindi naman siya minab.
Baka ayaw lang po umitim.
Hindi, kaya ako nagduda kasi bakit kaya ganun yung bagets na yon?
Alam mo, dapat maniniwala ka kung si Daniel yon. Kung nung lumapit ka, kumanta siya ng ah, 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 ah.
<laughs> Ay! Diba?
Ah, di ba?
Nako.
So yun, hindi ko lang sure. Pero eh, kung hindi naman, hindi.
Ikaw pa na napaka-child-friendly, hindi sure?
Oo. Hindi ako sure,
<laughs>
Okay, oh.
pero parang siya.
Hindi, nagpunta talaga sila ng Hong Kong. Totoo yan.
Ah. Kasi bakit idinideny pa?
Ah, okay.
Nako, Diyos ko, bago.
Kasi mga bagets or something?
Okay.
Wala namang masama.
Okay.
Walang masama sa punta doon.
Okay. Eto na.
Oo nga.
Ang latest mula sa ating kapatid na si IC. Silipin natin ang I to IC.
Okay.
Ang latest, Motherlily Monteverde, may kontrobersyal na inamin tungkol sa unang pelikula ng Regal sa taong 2013 na Seduction. Ang latest chika nasagap sa I to IC.
At eto naman na latest kasama ko, of course, <laughs> the movie mogul, of course, Motherlily Monteverde. Hi, Mother.
Yeah, hello.
Simula po ng year ay meron po tayong movie, Seduction. So, ano pong, bakit po Seduction? Bakit po itong klaseng pelikula na ito?
Well, it's something. It has something to do with sex, mga ano, and as Peque Gallaga said a while ago. Yeah, it's really a sex movie, yes.
Sex, because sex sells nga, ika.
Yeah, and then sex, and then <laughs> also it's a love story between the two women. Yes.
And ngayon po, yung casting niyo po is Richard Gutierrez, Sarah Lahbati, and Solenn Heussaff. So, paano niyo po sila napili from all the artistas of Regal?
Ah, yeah, because we choose na bagay-bagay sila sa kung ano-anong character role. Oo. It so happened the two of them, blend na blend sila with three of them. Yes.
You're working with three actors, Richard Gutierrez, Solenn, and Sarah. In one word, describe niyo po kung paano sila katrabaho. Una po si Richard.
All three. Super, super. Totally unexpected, professional, and inspired. All one words. Tsaka generous. Generous sa yung kalooban nila to be able to make things real.
Thank you, Direk Peque. And for that, invite na natin sila.
I'm very bad at inviting, but yes, yeah, Seduction, yeah, January 30. Everyone, come, please watch it. I'm sure you'll enjoy.
Thank you, Direk Peque. At yung mga kapatid ng latest.
Ay!
Ano yan?
Dito ako natatakot.
Ano yan?
Okay.
Ako kanina, panghimagas lang yun eh.
Oo.
Ito yung main course eh.
Hindi, medyo delikado itong sasabihin ko. Pero kung ano man ang i-share ko sa inyo sa gabing ito is it's out of concern. Okay? It's out of concern sa mga taong involved, no?
Okay, okay. Nagmamalasakit ka lang.
Okay.
Dahil hindi talaga matigil-tigil yung umiikot na intriga ukol sa sinasabi ng pangongopya, okay, ng kwento ng One More Try sa isang Chinese movie na ang pangalan ay In Love with Trust.
Ah, ah. Ah, ah.
Yes.
Okay?
Ah, ah.
Marami ng mga data, marami ng mga ebidensyang inilabas sa iba't ibang site sa internet na parang nagtuturo nga na parang ganito, no?
Kung tatanungin ng mga taong na nakapanood na ng Chinese movie na ito na entry, okay, sa no less than the Berlin
Mm.
Ah,
Ay,
Film Festival 2008, sinasabi nga yung similarity raw ay talagang medyo
2008. Oo.
malaki, malaki.
disturbing.
Malinaw, oo.
Unang-una naman kasi is hindi naman to unang-unang pagkakataon na gumawa ng Filipino movie na binase sa isang
Oo.
Sa isang foreign film.
work, no?
Pero Direk, kung natatandaan natin, di ba yung Wuthering Heights? Di ba?
Hintayin Kita sa Langit.
Hintayin Kita sa Langit.
Direk,
Oo.
Carlito Siguion-Reyna,
Siguion Reyna.
Oo.
Oo.
Pero Hintayin Kita sa Langit, Dawn Zulueta, Richard Gomez,
Richard Gomez.
Yes.
binigyan ng pagpapahalaga yung pinagkunan.
No, at saka maraming ginawa si Carlito Siguion Reyna at ang Reyna Films na nahango, okay, sa mga
Yes.
Yes.
original, like for instance, ginawa nila ang version ng The Heiress
Yes.
Yes.
with Eddie Gutierrez, Maricel Soriano, and Richard Gomez.
Oo.
Yes.
Ginawa rin nila ang version nila ng Masquerade with
Oo.
Ah, okey.
Gretchen Barretto, with Gabby Concepcion, di ba?
Tama.
And I think also with Eddie Gutierrez. Now, ito naman is, sana lang sumagot na ang studio sa mga taong nagtatanong.
Oo.
Because I think it is really, really needed na nasagutin nila yung mga katanungan.
Pero Direk, ang tagal na, walang naglalakas loob sa
No, kaya nga
Wala.
kanila.
Pero Direk.
eh. No, because of 3 points eh. Ito naman tatlong punto ko.
Ah.
Oo.
Number one, yung kredibilidad ng pelikula. As long as
Okay.
Mm.
walang nagre-reply, there is always this sword na nahanging sa kanilang head.
Oo,
Yes.
Na kinoko.
Damocles Sword, oo.
Then ikalawa, nanalo to ng Best Picture.
Yes, Direk. Oo.
Ah, oo.
Oo, nanalo to ng Best Picture.
Nanalong Best Picture ito.
At higit sa lahat, yung tatlong sumulat ng script na ito, na inaward na ng Best Screenplay, unless hindi ina-address at sinasagot ito, yung credibilidad ng tatlo will
Oo, kanila rin.
Yes, oo.
Oo.
always be in question.
Oo.
So sana please, in one way or the other, sagutin ng studio ito for the credibility of the film.
Oo, tama. Oo,
Okay?
So, pero Direk, is it just the story or pati talaga yung pagkuha and everything?
tama, tama.
Kasi yung trailer yung nakita ko, medyo hawig nga eh.
No, I think, I'm not sure about the shots, no? Pero I am quite sure na yung ending, yung treatment sa is Filipinized.
Yung kwento talaga plakado.
Oo.
Oo.
But even the characters.
Yung premise kasi, ay, oo, I think, may nakapanood nung dalawa. Ang sabi nila, well, andun yung kwento, talagang inulmay sa kwento, pero yung treatment ng characters, ibang-iba, dahil yung sa Chinese version, very reserved.
Direk, may hinahanap lang akong text message, ha.
Ah, okey, okey.
Oo.
Meron kasi nag-text sa akin ito tungkol dito sa pelikulang ito. Talagang, nako, eto oh. Ayan, Divine, oh. Napanood ko na ang trailer ng In Love We Trust Chinese film na pinagkopyahan ng One More Try.
You try.
Kopyang-kopya talaga, nakakahiya.
Oh, oo nga.
Scriptwriter ang nag-text sa akin ito.
No, I mean, sana nga sagutin because I think it's urgent na sagutin ito, alang-alang din sa kredibilidad nung tatlong manunulat ng pelikulang ito.
Pero Direk, yung original na Chinese film, nagde-demand ba sila?
At ng pelikula mismo.
Do they know about it? Did they say anything?
Well, I don't know kung umabot dun sa mga
At this point, wala pa.
Ganon level?
producers, maybe wala pa, no?
Parang wala pa.
Or maybe, you know. Pero, dead ma eh, dead ma eh.
Pero sa technology natin ngayon, makakarating at makakarating sa kanila yun.
Oo, ang dali na. Oo.
Yun nga ang point ngayon, kaming mga manunulat ay nag-usap-usap ng isang gabi. May mga pinapakawalang aso kasi ang Star Cinema para birahin ang ibang pelikula ng MMFF. Di ba? Marami silang binabagsak, inaangat yung kanila. Sabi nga namin, kung ang kinakahula ng asong ito ay yung pangungopia ng kanilang pelikula, mas maganda kesa sa ang isang Nora Aunor, di ba?
Mm.
Ang murahin mo ang isang superstar. Hindi dapat. Dapat ang una nyo atupagin ay kung paano nyo ipaliliwanag kung bakit ganito ang kinalabasan ng inyong pelikula. Una, siguro nagtuturoan pa kayo ngayon kung sino may pinakamakapal ang apog sa inyo para magpaliwanag. Yun lang naman yun eh. Kasi kailangan talagang may utang kayong paliwanag sa publiko kung bakit nagkaganito yung produkto. Pero dahil hindi kayo kumikibo, nakakahiya.
At saka, sayang kasi, sayang si Ruel Bayani na mamayagpag ngayon bilang isang direktor.
At si Wenn Deramas,
Yes.
At hindi ba, kailangan, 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 lalo-lalo na ni Ruel na i-clarify ito because sayang Ruel, lahat yung pinuhunan mo ng mga taon para maabot mo kung ano man tugatog na naabot mo ngayon, lalo-lalo na sa dalawang pelikula na nagawa mo, hindi pwedeng itong, just to fall on deaf ears.
di ba? Oo, si Roel.
Dahil hanggat hindi ito nasasagot, whether you accredit it or not, okay, magiging blemish yan sa career nila eh.
Tama.
Correct.
Questionable.
Oo.
Oo. Sayang.
Habang panahon yan.
Tama. Nabanggit niyo si Direk Wenn Deramas.
Totoo.
Alam niyo ba, si Sister Rakas yun, lagi yun nanonood ng Ang Latest.
Eh, sa Stirakas naman yon. Oo. Oo naman.
Ay, hello.
Oo naman.
Oo, hello kay Direk. Kasi nakita ko siya sa Metro Manila Film Fest sa Float Parade at sinabi
Oo.
Yes.
niya, nako, nanonood ako, batiin niyo ako. <laughs> Sabi niya.
Oh, yes.
Ay,
Ay, nako.
Hi, Wen!
diba?
Basta nanonood si Direk Wenn, hello.
Yes.
Ayan.
Oo.
<laughs>
Ayan, nako. Today naman pong puro bigatin ang pasabog natin na Miyerkules. Kaya dyan lamang po kayo dahil siguradong ito po ang Latest.
Latest!